saya aku ha? siapa em? halo ha <laughs> agoy kamu malah si Don Carby lah simple-simple kalam pala eh apaan yang sinasabian ka nama nabapular nang popular ha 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 tapi si Don Carby Oh, ha aku yang bisita misi ha? ha? May, may ano ka pala dyan? May farm ka pala dyan? Bisita na akong balay lagi Ha? Ano Bisita ba mo? Oo. Oh. ganda pala ng bahay mo. Magkuhan ako na ka dyan. Mag, magkanta ka nga ng Merry Christmas kay ipos na ko Malapit na oh. natin mag <laughs> Yeah, ah, daya, ka, ka ba pag ako tapos wala kang nireport sa aking video na wala <laughs> dito ay ate ka yeah. Oh. Serbe magkanta ka ng Merry Christmas kay December na may beer na ay siri yan no? <laughs> <May laughs> oo okay. nga kailan ang kwan kailan darating ang sildo malapit na inano ako na inano na ako ni ano ni Isko Ni-review oh? na niya yung ni-review ni na niya yung ano ko, yung mga video ko. Kaya mag-post ka eh mag ano ka, magkanta ka ng Merry Christmas. Be sample, Magano sample, sa sample, sample ka muna. Sample dali. Kung kamo na kasi magpalit ako ng motor, wala ko yung motor niya pag service. Bugan mamas mamasko ka dali kay tagana kag motor pag naka-sweldo na ta. Tsaka bahay oh. house and dad. dali kumanta ka muna. <laughs> Practice ka muna dali paghingan ko. 🎵 Karasadyaning <laughs> uh, so taknaan 🎵🎵 Dapit sa kaibayan 🎵 Mauraya mong makita Ang takbalay na masinagun Jingle bell, jingle bell, jingle all the way 🎵🎵 Hush, hush, pan the wheel, do you like the wonders of Pinsley? 🎵 Jingle bell, jingle bell, jingle all the way 🎵🎵 Hush, pan the wheel, do you like the wonders of Pinsley? Ano yung hush, pan Ano yung das Uwas banu, uwas Yang katanya banu, uwas nih uwas banu, ni uwas banu, uwas banu, uwas Hoshi uwas yang katanya Hoshi <laughs> ah, uwas Oh uwas banu, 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 lirik banu, uwas banu, uwas banu, uwas banu, hahahaha <laughs> habi lang, huwag na mask ko kasauna kaya na ka binisaya yung, yung alam mo na lang nakanta yung pamasko, yung mga jingle bell jingle bell lagi? Okay? jingle, jingle, bell, jingle bell. bell, jingle bell, jingle bell all the way, all was fun the way to the wonders of princely hahahaha the sin to the snow in the wonders of princely for the plinthigo diving all the way yan yeah, yung meron nga hit me with the price cipani encuray eh, dancing and jingle bell jingle wonders mm -hmm. <laughs> <laughs> oh, nah. <laughs> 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 ayo abang <laughs> mag eh. eh, kan kantag pa mas ko kay Alis kami. bye-bye. Practice ka! Oh. Asyik, bye, -bye.